Alaga natin oh. Nanganak na yung isa. Dalawa anak.
Send mo na lang kay mama.
Yung isa buntis na rin yan. Pati ito buntis na rin. Ito yung barako.
Hindi. Ba- la- lalaki yan.
Barako nga.
Anong barako?
Barako. May may-ari oh. Kaway-kaway.
Hindi ako yun.
Sino kanino ba yan? Sa atin yan eh.
Hindi kinakain ng na kambing.
Probensya tayo guys.
Kainin nga natin. Hindi, hindi ba yan kumain?
Ha?
Ng kambing?
Mamaya pa kayo malamig pa. <clears throat> Mga bibi ko.
Oo.
Buko. Taas na.
Ganda ng kulay ng ano.
Amo ka? Asa ka? Asa ka?
Oh, pare.
Kilala mo yun?
Hindi.
Uncle Nelson yun?
Ha?
Uncle Nelson. Papa ni Kuya Adrian?
Ano kung dito, dito ka lang sa probinsya ko? Ha? Ayaw mo rito? Bakit? Maganda rito, oh. Masarap, malamig.
Dito ka din.
Ah, dito rin ako.
Hmm.
Paano si Mama, si Liam?
Iyan eh.
Kasi,
Si kuya na lang magbantay sa kanya. Pag nagpalengke.
si Mama sa Manila na lang. Ha?
Papa.